Hello mga mamshi, ito po ang ulam namin. Dinengdeng na papaya po. Lulutuan ko po ng gulay yung mga anak ko. So, ganito po ang pangpalasa namin. So guys, papaya. Iiyak na yung baby ko, mga mamshi. So, ganito po mga mamshi, pag wala kaming ulam, pang last emergency namin, papaya na po. <laughs> Ayan. Tapos pag kumulo po, ito po ang ihahalo ko. Pwede na po. Pwede na kaming kumain. May kanin na po kami. Lagyan ko ng seasoning mga mamshi. Kasi walang sahog. Ang palasa. Ay, naku. Tikman ko kung maalat mga mamshi. Lagyan ko lang po ng konting asin. Mamaya pwede na po ito. Ah! Tanim. Pan. Yung niluluto kong ulam, hindi pa luto. Hindi pa luto yung ulam. Iwan ko muna si baby mga mamshi. Tingnan ko yung gulay ko. Pakapakan naman mga. Ay naku, wala.
Matigas pa. B R? Tagal mo naman dyan, anak. Saan mo kakain? Kumamamshi ang malunggay. Solve na ang inagahan. Sandok na, anak. Kain na tayo. Magsabon ka ng kamay mo. Ano ng kanin? Gila. Ano? Sige. Nang magulo, ano po ka na dun eh? Ano po ka? Sige. Ubusin mo yung kanin mo, Ruan, ah. Ubusin mo yung kanin mo, anak ko. Bayan, basa pa yung damit mo. Baliktad ka din, anak ko. Upo rito.